Asawa ni De Castro, may alam sa pagkawala ni Catherine. Meron na namang panibagong update sa kaso ng pagkawala ni Catherine Camilon. Ating matatandaan na mahigit ng isang buwan nang pinaghahanap at nawawala ang guro at beauty queen na si Miss Catherine Camilon. Matapos hindi na makita simula noong October twelve, magpahanggang ngayon ay wala pa ring lead ang mga autoridad kung nasaan na ang dalaga, o kung buhay pa ba ito o patay na. Sa patuloy na investigasyon, inisa-isa namang iniimbestigahan ng mga kapulisan ang mga taong posibleng may kinalaman, at kasabwat ng pangunahing sospek sa pagkawala ni Miss Camilon na si Police Major Alan De Castro. Ating matatandaang nauna nang tinukoy ng mga kapulisan si Mister Alan De Castro bilang sospek sa pagkawala ni Miss Camilon. Damay din sa kaso ang kanyang bodyguard at personal driver na si Jeffrey Magpantay o alias Jepoy. Kinasuhan na sina De Castro at Jepoy at dalawa pang tao ng kidnapping at serious illegal detention. Gayunpaman, patuloy pa ring iginiit ni De Castro na wala siyang kinalaman sa pagkawala ni Catherine Camilon, bagamat inamin nga niya na meron silang naging relasyon ni Catherine. Samantala, umabot ng five hundred thousand pesos ang ibinigay ni Sir Raffy Tulfo na pabuya, sa makakapagbigay ng kinaroroonan ngayon ni Jeffrey Magpantay o alias Jepoy. Pinaiimbestigahan din ni Senator Raffy Tulfo sa P N P at C I D G ang pamilya ni De Castro, dahil posible umanong may alam ito, kung sino ang mga kaibigan at pamilya nitong si Magpantay na maaari nitong pinuntahan o pinagtaguan. Posible rin umanong may alam ang pamilya lalo na ang legal wife ni De Castro, kung nasaan na ngayon si Jeffrey Magpantay, dahil matagal na itong naninilbihan sa kanila bilang driver at bodyguard. Ngunit nahihirapan nga ang mga autoridad na makakuha ng impormasyon sa pamilya ni De Castro, dahil tumanggi na ang mga itong magsalita hinggil sa kaso. Matatandaang nauna ng dineny ng legal wife ni De Castro, na inamin sa kanya ng dalagang si Catherine na may iba itong babae. Itinanggi rin ng legal wife ni De Castro na may kinalaman ang kanyang mister sa pagkawala ng dalagang si Catherine, ngunit sinampal ng katotohanan ang legal wife, matapos umamin si De Castro na may namagitan sa kanila ni Miss Camilon.